Hello mga kacharis! For this video is work work time. Meron tayong work at home. Sobrang easy lang mga kacharis ng ating ginagawa. Go down, check out nyo na yan mga kacharis ko. Go down, check out nyo na. Meron tayong available five layers and three layers. Meron din tayong color green and white. Ayan na mga kacharis, tapos na akong mag-live. Siyempre nakaalis na yung mga anak ko. Ayan. Oh, diba? Ang daming kalat. Yung aking babies tulog pa. Ayan. Tapos tingnan nyo naman mga kacharis. Sa ating kusina. Oh, diba? Ganon talaga ang buhay ng nanay. Work, work muna bago linis. Ah, let's go. Hugasan na natin yan. Ala! <laughs> Wow! Malinis naman tong water bottle ni Gab. Bakit nandito sa hugasan? Wow, sana all. Hinugasan ng mga anak ko yung ating mga pinagkalatan dyan kanina. Hindi inubos ng bunso ko yung ulam. Busog mo? Wow, malinis. Ayan naman yung mga product kagabi mga kacharis na aking nilive. Ganon talaga ang buhay ng ating buhay. Ayan, balik ko na yan dyan. Tapos syempre yung ating bottles condiments is balik ko na rin dito. Akala ko ako pa yung maghuhugas. Ang babait naman ng aking mga bebe. Ayan, ako na lang magtatapon ng basura. Ayan.
At naman mga kacharis ko, yung aking ginawang video para naman mayroon tayong i-upload sa Black Ops mga kacharis. Ayan, ganyan talaga ang ating work at home dito sa bahay mga kacharis. Nagtitinda-tinda tayo sa Black Ops para naman may sariling kita din tayo. Yung ating mga damit mga kacharis ay hindi yan sponsor. Yan po talaga ay binili ko para meron po akong i magawang upload para may maibenta sa ating Black Ops. Comment din kayo mga kacharis kung nagustuhan nyo. Charot!
Luluto naman ako mga kacharis ng sinigang na chicken. Meron ako dito kalahati lang.
Ayan na mga kachira, mga kacharis ko, at nilaga ko na po yung chicken.
Ayun na mga kacharis yung chicken. Magluluto na ako.
Paglagay na din po ako dyan ng kamatis, sibuyas, and sili para, para naman medyo maanghang.
Nilagay ko na yung sibuyas at kamatis mga kacharis, pati na rin yung sili para medyo umanghang siya.
At ayan na rin po mga kacharis, naglagay na rin ako ng labanos. At nailagay ko na rin po yung kangkong dyan mga kacharis ko.
Check na natin yung ulam natin mga kacharis. Ayan, paluto na.
Mabilis ang luto lang yan mga kacharis ko.
Kaya naman papatayin ko na yung apoy para hindi siya ma-overcook yung ating mga uh, gulay.
Ganyan po talaga pag nauna po muna yung ating work-work bago po yung ating gawaing bahay. Yun lang for today's video. Bye!